Kung isa ka sa paborito ang sopas ng Jollibee, di ka ba nagtataka kung paano nila naluluto yung sobrang creamy at sobrang sarap na creamy macaroni soup nila? Today nga ituturo ko na sa inyo ang sekreto kung paano nga ba magluto ng sopas na katulad na katulad ng lasa sa Jollibee. To start nga ay nagpapakulo na pala tayo dito ng tubig sa isang lutuan. And makikita ninyo dyan na naglalaga na din ako dito ng itlog na perfect katandem ng ating sopas. Isasabay ko na sa paglalaga itong leg part ng manok. Huwag kayong mag-alala guys, nilinis at kinuskus ko maigi ang itlog bago natin yan isabay ng laga sa manok. Bali, ilalaga lang natin ng 40 minutes itong manok hanggang sa lumambot at 15 minutes naman sa itlog. And since lumambot na nga din yung manok na niluluto natin kanina, kaya uumpisahan ko na yung himay-himayin. Ito naman pinagpakuluan ng manok ay ise-set aside muna natin. Wag na wag niyo po yung itatapon ha. Medyo mainit-init pa nga itong manok natin dito guys, kaya gagamitan ko lang yan ng dalawang tinidor para mahimay na agad natin yung laman. Kaya kung sakaling gagawa din po kayo nito, lutuin niyo na po yung manok ahead of time para mapalamig ninyong maigi at mahimay ang laman ng ayos. Yan na nga guys, napaghiwalay na natin yung laman sa buto nito. Pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Dito nga sa ating lutuan ay maglalagay lang ako ng konting mantikang panggisa. Kapag mainit na yan, ay saka natin dyan igigisa ang sibuyas at bawang. Palalabasin lang muna natin ang bango nitong ginigisa bago natin isusunod ang ibang mga sangkap. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa sopas recipe na sinishare natin ngayon. At kung sakali pong magugustuhan mo ito, pwede po bang pakipusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Wow! Creamy sopas! Maraming salamat po!" Dito nga guys ay inihalo na natin sa pagigisa yung hotdog at manok na hinimay natin. Bali, sinama ko na din po pala yung mga buto ng manok dito sa ating gagawing sopas. Dagdag lasa din po yan kasi, di ba? Halu-haluin ko lang yan ng saglit at saka ko naman dyan ilalagay itong carrots at kalahating lata lang ng whole corn. Meron naman pong nabibili sa mga convenience store na frozen corn and carrot na magkasama na. Mas mura po yon guys, kaya doon na lang po kayo bumili. Pero kung wala naman po talaga, separate na carrot at corn na lang ang bilhin. Hahaluin lang natin ulit siya ng mga ilang segundo at pwede nang ilagay dito ang 1/4 kilo ng pasta. Igisa-gisa ulit natin yan ng ilang segundo at pwede nang ilagay dito yung pinagpakuluan ng manok kanina. And maglalagay din tayo ng about 3 cups na mainit na tubig. Mainit na tubig na po yung nilagay natin dito guys para mas mabilis kumulo. Halu-haluin lang natin ng konti at saka takpan. Lagay na din natin sa high heat ang apoy para mas mabilis kumulo. Makalipas nga ang 5 minutes ng pagpapakulo, ay buksan na natin ang niluluto at haluin itong muli. At this point guys ay maglalagay na tayo ng paminta, isang pirasong chicken cube at konting patis muna. Mapapansin nyo din dito na nagpalit na tayo ng pinaglulutuan ng sopas. Natagas po kasi sa screw ng kawali yung tubig, kaya gumamit na tayo ng mas malalim na lutuan. Hinalo-halo ko lang po saglit itong niluluto at saka natin ilalagay na ang isang lata ng evaporated milk. Enough na po yung isang lata ng evap guys dahil may ilalagay pa tayo dito na magpapakrimi pa lalo sa ating sopas. Takpan at hahayaan lang natin itong maluto ng kahit 2 minutes lang. After nga ng 2 minutes, ay buksan natin ito at i-check natin kung malapit na nga bang lumambot ang carrots at pasta. And since malapit na nga yung lumambot, Kaya magtitimpla na tayo dyan ng cream of mushroom powder. Ito talaga ang sikreto, guys, sa kung paano magiging creamy at malapot ang ating sopas. Kanawin lang natin yan sa estimated 2 cups na mainit na tubig para hindi ito mamuo doon sa niluluto natin. Durog-durugin lang natin yung mga buo-buong powder dyan at kapag okay na, ay directly natin itong ibuhos sa ating niluluto. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa lumapot na ang niluluto. Kung sakali palang nakukulangan po kayo sa lapot ng sabaw, mag-add na lang po kayo ng slurry mixture or yung pinaghalong cornstarch at tubig para lalong maging malapot. Pero dito sa niluluto natin, ay okay na okay na para sa akin ang lapot nito. Mas lalapot pa po kasi yan once na malamigan na. Kaya maglalagay na tayo dyan ng onion leeks at hahaluin pa natin yan for the last 1 minute. And kapag na okay na sa atin ang lapot at lasa nitong sopas, ay pwede na natin yang hanguin. And there you have it, guys. Ready to serve na itong Jollibee style sopas recipe natin. Ngayon ng panahon ng tag-ulan, perfect talagang humigop na mainit na sabaw ngayon. At isa itong sopas natin sa pwede mong lutuin ngayong rainy season. Kaya kung ako sa inyo, itag mo na ang pamilya at barkada mo mahilig sa sopas at subukan nyo na ding magluto nito.